Oh, huwag ka muna pumunta doon. Kunin mo muna yung anak mo doon.
Bakit anong oras na ba?
Alas tres na, alas tres kaya labas nun. Huwag ka muna pumunta doon sa inuman.
Ha? Agoy, pinaasa mo lang ako! Ay, Langga.
Hmm.
Mamaya ah, pagkatapos ko maglaba, pupunta ako ng birthday yan ah. Basta pag natapos na to, malapit na matapos to, Langga.
Sige, tapusin mo muna.
Oo, malapit na yun. Uh, binabanlawan ko na, tapos isasampay ko na. Pagkatapos ko ha, maliligo ako, tapos pupunta ako ng birthday yan, ha? Araw ko to. Ha?
Sige. O bakit ka galit?
Nagpapaliwanag lang. Baka mamaya eh, tapusin ko to, hindi mo na naman ako payagan.
Sige, tapusin mo muna yan.
Oo, tapusin ko talaga na mabilis to para maka... Mama!
Mukha ka talagang...
Parang katapusan na ng mundo pag inaaway mo ako at madrama na ang kasunod nito. Malapit na ako matapos. Woohoo, malapit na. Makakamamam na. Malapit na. Konti na lang. <laughs> Salamat. Woohoo. Mamam na naman. Ganda pa naman ng panahon, no? Hindi masyado mainit. Sarap uminom. Mamam na naman. Mamam na naman. Langga, tapos na ako. Maliligo na ako. Maliligo na ako.
Oh, huwag ka muna pumunta doon. Kunin mo muna yung anak mo doon.
Bakit anong oras na ba?
Alas tres na, alas tres kaya labas nun. Huwag ka muna pumunta doon sa inuman.
O sige, pa sige, pagkuha ko ha.
Unahin mo na yon. Oo.
Sige, kukunin ko muna. Punta ako ng eskwela, Langga. Sundin ko na yung anak mo. Dali na, dali. Oh, natapos na lahat. Nakapaglinis na ng bahay. Nakapaglaba na, sampay. Nakakuha na sa anak ko. Galing ng eskwelahan. Alam na! Yun, tamang-tama. Woo! Sarap uminom. Tapos kainan pa, inuman pa. Sarap! Double kill! Langga!
Langga, aalis na ako, Langga. Inuman, tapos na ako nakapaglaba. Oh, nakaligo na ako.
Anong magkikipag-inuman ka? Samahan mo muna kami doon. Alangan naman iasa mo sa akin yung dalawang to. Pupunta ako sa Tagbilaran.
Anong gagawin mo dun?
Magbabayad ng T V. Due kaya natin ngayon.
Ha?
Gina! Tsaka na yan.
Ha? Agoy, pinaasa mo lang ako!